מאה חמישים?
חמישים.
Oh.
לא.
<laughs>
Come with me in a day in the life of a caregiver. Nandito pala ako ngayon sa Hadar para bumili ng pangailangan ng lola ko. Yung lagi ko palang binabanggit na lola at lolo ko ay sila yung mga employer ko. Namimili na nga din ako ng mga duster para sa lola ko. Nakita ko nga na thirty shekels ang bawat isa pero nilapitan ako ni kuya at ang sabi niya fifty shekels dalawa na. Malapit na kasing mag-winter at wala na sigurong masyadong bumibili. Kaya binibigay niya na lang sa akin ng mas mababa para marami ang bilhin ko.
Ko.
Tinulungan niya nga din ako maghanap ng duster na may sleeves. Pero malalaking size na at siguradong malaki yan sa lola ko. Kaya ang sabi ko ay okay na tong apat na piraso. Sinundan ko nga siya sa loob para magbayad pero ang dami ko pang nakikitang mga tinda niya. Tapos nakita ko yung mga palda na ang
כמה עולה פה?
מה?
gaganda.
מאה חמישים.
זה כמה? מאה חמישים?
חמישים.
Oh.
לא.
<laughs> יפה זה.
חמישים, מאה חמישים שלוש.
Tinanong ko nga siya kung magkano dito sa palda. Tapos nabigla nga ako dahil ang pagkakarinig ko ay one hundred fifty shekels. Kaya ayun, nagtawanan kaming dalawa. Ayun pala ay fifty shekels lang yung isa. Pinipilit ko pang i-film habang sinusukat ko yung palda. Pero hindi ko napansin na baliktad pala ang camera. Kaya ayan tuloy, puro puti ang nakikita nyo. Nanghihinayang nga ako at isa lang yung binili ko. Kaya ang sabi ko ay babalikan ko talaga yon.
Vlogger ka, di ba?
Habang pauwi na nga ako ay may nakakilala sa akin. Tinanong nga nila ako kung vlogger ba daw ako. Pero ewan ko ba at nahihiya ako. At lagi kong tinatanggi na hindi ako yun. Tinanong ko nga sila kung saan ang trabaho nila at ang sabi nila ay sa hotel. Kung makita nyo pala tong dalawa yung video na to ay shoutout sa inyo. Nagpara na nga ako ng taxi para umuwi. Aliw na aliw pa nga ako kay kuya dahil sobrang daldal niya. At ngayon ko lang pala nalaman na malapit dito sa trabaho ko ay may brika o yung swimming pool at saka yung mga rides. Tinanong ko pa nga siya kung pwede akong pumunta na mag-isa. Ang sabi niya ay oo naman pero kailangan ko munang bumili ng card. At mas mura nga daw pag isama ko yung mga kaibigan ko. Yun lang for today's video. Bye!